Hello! Magandang araw po! Ipapakita ko sa inyo kung paano magbayad ng Meralco bill sa Tonik. So, ito yung Meralco bill namin sa Meralco Online. Kopyahin nyo na ang Customer Account Number or CAN kasi kailangan natin mamaya. Dito naman tayo sa Tonik, siguraduhin na may sapat na balance dito. Then, i-click natin ang Pay. Tapos, i-click ang Add a Biller. Hanapin ang Meralco. Ayan. Ilagay nyo lang kung ano yung gusto nyo itawag sa Meralco bill nyo. Ako, okay na ako sa Meralco. Next. I-type dito ang Meralco Customer Account Number or CAN, yung pinapakopya ko kanina. 10 digits yon. Next. So, kailan ang due date ng Meralco bill para ma-remind kayo pagbayaran na. Then, save. Okay, pay now. Yan. Or, pwede rin pumunta muna sa billers list. So, ito yon. Tapos, i-click nyo yung sinave nyo na Meralco Biller. So, mapupunta din kayo dito. Then, ilagay kung magkano ang babayaran. Click Pay Now. I-check mabuti ang mga detalye. Then, confirm. Ilagay ang OTP na ite-text sa inyo ni Tonik. Huwag isi-share kahit kanino. Okay, processing na. Tapos, basahin nyo ito. Kasi pag after 7 p.m. daw nagbayad, next day pa mapopost or siguro mapaprocess. So, ako naman before 7 p.m. nagbayad. Balik tayo sa dashboard. Yan, nabawasan na ang balance ko. Nasa history din yung transaction. Yan. So, kailan magre-reflect ito sa Meralco?
Tomorrow.
Okay, after 24 hours, chinek ko sa Meralco Online. Ayan, so zero na ang total amount due. Ibig sabihin, bayad na ako sa Meralco. Okay, salamat sa panonood. Like, share, and subscribe.